Oh, good morning mga kalapatids. Uh, itatakil ko lang yung mga ibon na ikinarga natin nung nakaraang Sabado. Uh, binitawan ng ating mga ibon sa Lucena. Ibinaba sa Lucena ang ating mga ibon dahil nga napakalakas ng ulan sa lugar ng Atimonan. Ayan, kaya ibinaba nila ng lugar ng Lucena dahil super ismas talaga, hindi zero visibility talaga sa lugar ng Atimonan. Kaya nga yung anim nating kinarga, lima lang ang nakauwi nung linggo. Kaya ito yung lima. Pakikita ko po yung lima nung linggo. Ito po yung isa na ating kinarga nung linggo. Ayan po. Naka S D R po ito. Ito mga training po ito. Ayan. Ito po ay uh, M L P H A na banded natin ng uh, South. Ayan po. Ito po yung isa na nakauwi. Bali yung kinarga natin anim. Pakikita ko po lahat sa inyo. Bali ito po yung pangalawa na nakauwi. Ito po. Ayan. Ito po yung may mga puti-puti ang pakpak. Ayan. May sticker pa nga po ito na hindi ko na na i natanggal. Ayan. Ito yung pangalawa. Ito naman po yung pangatlo nating umuwi. Ayan. Ito po yung ating off-color na black. Ayan. Naka P H A po ito, MacArthur. Ayan. Ito po ay puro mga training na ikinarga natin. Ito yung pangatlo. Ayan. Kunin po natin yung pang-apat. Oh, ito po yung pang-apat natin na umuwi. Ayan. Ito po yung naka P H A na MacArthur din. Ayan. Tapos eh naka M L P H A. Ayan. Ayan. O bali ito po yung ating panglima na umuwi nung uh, linggo. Ayan po. Ito po, ayan. Ito po yung ating si Velvet. Ayan. Naka N D R na ring. Nilalaro po natin ito ng N D R. Nilalaro din natin ng South. Ayan. Ito po yung panlima na ating ibon na umuwi nung linggo. Ayan. Kaya nga po nung linggo, eh, kulang yung ating pauwi na ibon. Kulang. Kulang po ng isa. Yung anak ng ating inbrek na blue bar. Kaya nga po yun ang pinagtataka ko. Hindi siya nakauwi ng linggo. Ngayon, Araw ng Martes. Ayan. Nakita ko po kanina yung ibon naririto, nakadapo dyan sa labas. Kaya sabi ko, aba, nakauwi pa. Eh, na-, napansin ko, meron po siyang sticker sa paa. So, ayan. May sticker po siya sa paa. Kaya nung pumasok, pinakain natin, binigyan natin ng electrolytes. Uh, binigyan natin ng Wakamoto para recovery, anti-stress. Tinanggal po natin yung sticker. Ayan po yung sticker. Nakita po natin R K S A Loft. R K S A. Ayan. Sila po yung nakahuli doon sa ating ibon. Kaya tinawagan natin, minessage natin. Pasalamat tayo doon sa ibon na kanilang nahuli, yung inbred natin. Kaya po ngayon, ibinukod ko na yung ibon. Ayan, nakabukod na po. Kasi nagkasipon. Kaya papasalamat po ako sa R K S A Loft. R K S A Loft. Ayan. Sila po yung nakahuli. Pinawala nila yung ibon. At doon may video po ng pagpapakawala. Kaya salamat sa R K S A Video Loft. God bless sa inyo lahat. Ayan, bali ito na po yung ating ibon na bumalik. Ayan po. Ayan. Ayan po yung ating ibon na bumalik. Ayan. Okay na po siya, pero ibinukod po muna natin para lalo makarecover. Ayan, binigyan na po rin natin siya ng electrolytes. Pinakain na rin natin ng mani. Ayan. Yan po kasi ang pinakamabilis na mag-recover yung mani. Ayan. Yan po yung ating inbred. Medyo taas pa ang kanyang mga balahibo, kaya hayaan natin makarecover. Kasi po magand-, maayos na ibon naman po ito. Nahawa lang siguro ng sakit or naulanan. Ayun, kaya sinipon. Okay, thank you. R S K A Loft.
Pumasok sa loob natin. Wala na. Wala nang sakit. Nung dumating, ang lakas ng sipon. Ayan, wala na siyang sipon, no. Naka-personal ban siya eh. Ayan, oh. John Han, John the Hunter's Loop. Naka, naka South Ring din eh. Kaso nilagyan ko na ng hindi ko maalala. Basta naka South Ring to. Ano ba? zero two yata yung dulo. Ito, blue bar. Sige, pakawala na natin ha. Ayun, mukhang uuwi yan. Malakas na ibon eh. Mag-, malakas lang kasi, wag mo na. Malakas lang kasi po nung nakaraan. Ayun oh. Uuwi sa may-ari yan. Nilagyan na lang natin ng sulat.
Okay, John Hunters Loft T V. Yun ang nakalagay. Bye-bye. Ayun na, asa na siya? Doon, layo na eh. Binigyan na natin ng gamot yun. Kahapon, hindi makadilat yun. Kaya hindi ko ni-release. Hindi makadilat ng mata. Sa lakas pa ng sipon. Ayun, lumipad na. Diretso yata sa pauwi yun, tingin ko. Malakas na ibon eh. Malakas lang ang sipon nung nakaraang araw, kaya hindi ko binitawan. Pag uwi ko nung gabi, nandito sa loob yun eh.